Ayan, ang saya-saya nila sa binalita ko na naka 100 na kami. Chun chun.
Hello mga Mars and Pars! Magandang hapon sa inyong lahat. Dahil panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kamars. Kakauwi ko nga lang pala dyan galing sa trabaho.
At
Pagdating ko nga dito sa bahay, andito pala si Kulot at si Ate. At ayun, dahil isa nga lang pala yung merienda dinala ko dahil sa akin lang naman yan, hindi ko kinain. Binigay lang yan sa amin kanina merienda, tapos sabi ko hindi ko nakakainin, iuwi ko na lang to sa anak ko. Tapos pagdating ko dito sa bahay, andito pala si Kulot at si ate. Syempre para makakain silang tatlo, ayan, hinati-hati ko na sila para lahat silang makain mga kamars and pars. Ayan, di ba? Hating kapatid sila, sabi ko sa kanila. Alam din naman nila lagi yun kasi sabi ko sa kanila, maliit na blessing o malaki man, dapat mag-share.
Come here, Jai. <laughs> Hati-hati. Hati-hati sila sa aking merienda. Kulot, kulot, kulot. 100, ano, meron na tayong $100. Yeah. Baka sa susunod, buo na ang burger na kakainin ni Kulot. Teren, ten, ten, ten. Ayan, ang saya-saya nila sa binalita ko na naka 100 na kami. Chun, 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 chun. Ten, chun, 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 ten, la, la, la. <laughs>
Kasi ano, ta video lang. Dahil ko nila un peso, un peso. Sino kaya naman akong
O sige, akal todo video kal ano kami acaba kami.
Acaba kami todo ang video?
Video, acaba kal bora. Kay ako man kaya acaba man viral, tayo.
Oh,
akal ta baila, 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 viral.
Sino ay kaya video? Video pala kaya el uno.
Sino ay akal kaya man video?
Oh, pwede Ara, ara, kan si tita esta video.
oh, oh, oh. Oh, video ako. Mapriso ka.
Agoy!
Agoy! Sino mapriso ka?
Come on, sita, enseña, enseña. Ayan mga Mars, wala pang sweldo pero marami na talaga <laughs> silang plano. Wala pang sweldo, ang dami ng plano. Ayan, nagutom talaga ang mga person. Say hi to my vlog. Hi!
Gutom kami.
Nagutom daw sila.